Hello mga guys! Welcome back again to my channel! Ngayon mga guys ay gagawa tayo ng video guide kung paano pupunta doon sa pagawaan ng naputol na kwintas o naputol na mga alahas mga guys dito sa Sham Shui Po, Hong Kong. Kasi dito mga guys is mura lang at saka makuha siya agad. Hindi katulad doon sa ibang pagawaan na hindi siya makuha agad, balikan mo pa ng 1 week. Meron din nata sa Central, kaso hindi mo siya makuha agad. Hindi katulad dito sa Sham Shui Po, makuha mo siya kaagad. Kaya gagawa tayo ng guide ngayon kung paano puntahan doon sa pagawaan ng naputol na mga alahas dito sa Sham Shui Po. Pagdating natin dito sa train station ng Sham Shui Po, mag-exit B tayo at saka hanapin natin ang exit B2 at doon tayo lalabas sa exit B2 guys. Kasi dito mga guys is mura lang siya, hindi katulad sa iba $100, dito is $50 lang. So ito yung exit B2 at dito tayo lalabas mga guys. Kasi ngayon mga guys ay pagawa ko yung kwintas ko na naputol. Pero napagawa ko na to sa Pinas mga guys, kaso naputol siya ulit. Kaya pagawa ko siya ulit. Last na talaga to, pag maputol pa, ayaw ko na ipagawa. Paglabas natin mga guys sa exit B2, punta tayo doon sa 7-Eleven. Nakita nyo yon? Doon na side tayo sa 7-Eleven. Kasi doon sa gilid tayo dadaan hanggang marating natin yung shop ng pagawaan na putol na mga alahas. Dito tayo dadaan. Dito sa gilid, straight lang ang lakad natin mga guys hanggang marating natin yung shop. Tsaka madaanan din natin mga guys yung palengke dito sa gilid. Ano lang siya from exit B, 5 minutes or 3 minutes or 4. Depende sa inyo pag malakas kayo maglakad. 4 minutes or 3 from 7-Eleven. So ayan, nakita nyo yan, palengke yan eh. Tsaka may mga kainan. Wala masyadong tao mga guys kasi Saturday ako pumunta dito. Pag linggo daw dito mga guys sa shop, sa pagawaan is mahaba daw yung pila. Kasi nga maraming papagawa. Pero pag Saturday, walang masyadong tao. Ayan mga guys, continue lang ang lakad natin hanggang makarating tayo doon sa pagawaan sa shop.
At saka pwede nyo pa tingnan mga guys habang ginagawa yung ano, pinapagawa nyo na naputol. Pwede nyo siyang tingnan. Hindi katulad sa iba na hindi mo talaga siya pwede tingnan tapos hindi mo pa siya makuha kaagad. Marami sa Central pagawaan daw mga guys, pero hindi mo siya makuha agad. May ano pa nga daw, $150. Grabe, sobrang mahal. Tapos hindi mo siya makuha kaagad. Eh dito, samantalang ang dali lang. Yung sa akin mga guys, sobrang bilis lang niya ano, nagawa. Wala lang ano, 1 minute lang <laughs> ata. Sobrang bilis. Kasi wala ding ano, dalawa lang kaming nagpagawa. Tapos inuna yung sa akin kasi yung isa, marami yung pinapagawa niya. Kaya inuna yung sa akin kasi isa lang. So ayan mga guys, nandito na tayo. Malapit na, ito na. <laughs> Ayan, nakita niyo yung mga guys, may ano, ayan, dito. At dito mga guys, ito na shop. May mga binibinta din sila na mga alahas, ayan. So ayan mga guys, ginagawa na yung kwintas ko. Pwede mo siyang tingnan talaga guys pa ano, habang ginagawa yung kwintas, pinapagawa mo. Ayan, tapos na, sobrang bilis. Ayan, so ayan na yung mga, ayan na guys yung pinapagawa ko na kwintas ko. Sayang din kasi pag hindi ko pinapagawa kasi ano, binili ko pa to sa Kuwait. So ayun lang mga guys. Thank you for watching. See you in next my video. Bye-bye.